Unawain at ipamuhay. Ibahagi sa iba. Pakinggan tara. Galatia Kapitulo 6 versikulo 8 hanggang 10. Mas mahigit, sapagkat ang naghahasik para sa laman ay aanihin niya ang pagkasira mula sa laman, ngunit ang naghahasik para sa Espiritu ay aanihin niya ang buhay na walang hanggan mula sa Espiritu. Kaya't huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon tayo ay aani, kung hindi tayo magsasawa. Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat, lalong-lalo na sa mga kapatid sa pananampalataya. Paliwanag. Isa, ang naghahasik para sa laman. Ang laman dito ay tumutukoy sa makasalanang pagnanasa ng tao, mga gawaing nakatuon lamang sa sariling kagustuhan, kasalanan, kayabangan, kapighatian, at mga makamundong bagay. Kung dito tayo naghahasik o nakatuon, pagkasira ang ani natin, kasalanan, kahihiyan, at pagkawalay sa Diyos. Roma Kapitulo 8 versikulo 13, sapagkat kung mamumuhay kayo ayon sa laman, kayo'y mamamatay, ngunit kung sa Espiritu ay inyong pinapatay ang mga gawa ng laman, kayo'y mabubuhay. Dalawa, ang naghahasik para sa Espiritu. Ito naman ay ang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos, pag-ibig, kabutihan, kapatawaran, at pagtulong sa kapwa. Ang gantimpala nito ay buhay na walang hanggan. Juan Kapitulo 6 versikulo 63, ang Espiritu ang nagbibigay buhay, ang laman ay walang pakinabang. Tatlo, huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Minsan, parang walang saysay ang paggawa ng tama, pero sinasabi ng Diyos, sa takdang panahon tayo'y aani. Ibig sabihin, ang kabutihang ginagawa natin ay hindi nawawala, kahit walang nakakakita, nakikita ito ng Diyos. Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 58, kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo, palaging sagana sa paggawa ng gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyong ang inyong gawa sa Panginoon ay hindi walang kabuluhan. Apat, gumawa tayo ng mabuti sa lahat. Lahat ay dapat nating pakitaan ng kabutihan, lalo na ang mga kapatid sa pananampalataya. Ito ay paalala na ang pag-ibig sa Diyos ay naipapakita sa pag-ibig sa kapwa. Mateo Kapitulo 25 versikulo 40, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa ito sa isa sa mga pinakabakong kapatid, sa akin ninyo ito ginawa. Aral na mapupulot. Ang buhay natin ay parang bukirin, kung ano ang ating itinanim, iyon din ang ating aanihin. Kung kabutihan, pag-ibig, at pananampalataya ang itinanim mo, buhay na walang hanggan ang iyong aanihin. Ngunit kung kasalanan at pagkamakasarili, kapahamakan ang bunga. Ang Diyos ay tapat, kahit tila mabagal ang gantimpala, darating ito sa tamang panahon. Parabola na kaugnay. Mateo Kapitulo 13 versikulo 3 hanggang 9 ang parabola ng manghahasik. Ang binhi na nahulog sa mabuting lupa ay tumubo at nagbunga ng sagana, tulad ng taong nakikinig sa salita ng Diyos at nagsasagawa nito. Gusto mo ba, kaibigan, gawan ko rin ito ng maikling awitin o kwento, parabola style, batay sa Galatia Kapitulo 6 versikulo 8 hanggang 10. Mas madali kasing tandaan ang aral kapag nasa kanta o kwento.